Mayroon na naman. Uy, nakawala. Uy, binihatak ko na mga katupay kasi lagi nakawala eh. O yan. Nakahuli rin si Daddy. Huli rin. Huli rin katupay. Huli. Idol, Pape, Pape, Pape Lance. <laughs> Mayroon na naman. Uy, nakawala. Uy. Nakawala, nakawala. <laughs> Oh, meron nakawala mga katupay, nakawala. <laughs> Sayang, malaki din pala, malaki pa naman sana yon. Weh, binihatak ko na mga katupay kasi lagi nakawala eh. Dito ko na nila. <laughs> Uy, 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 nashoot siya <laughs> lagayan ng pain mga tupay. Okay.
Sama ka na lang.
<laughs> Ah, da. Huli agad, kakalapag lang mga katupay. So yan, nakahuli rin si Daddy. <laughs> Nakahuli rin sa wakas. <laughs> Ay, tinali na sa paa yung lagayan ni Daddy. Oh. <laughs> Ayos, ayos, nakahuli na rin si Daddy. Titingnan natin mamaya mga tupay yung huli nila Daddy. <laughs> Huli rin. Huli rin, katupay. Ano na? French Paberland, ano na to? <laughs> Oh, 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 oh. Oops, kalma, kalma. Kalma lang. Kalma lang. At di ay, tinapon mo na naman yung hinawan ko. Kalma lang, kalma lang. Kalma lang. Mm, ha. Okay, huli ka. Huli. Idol, Prince Baberland. Ito oh. Kapitbahay mo lang to. <laughs> Shout out sa'yo, idol. Huli. Idol, Pape, Pape, Pape Lance. Ano na ni sunod-sunod na yung kain. Aray, aray, aray. Aray, idol. Idol, ano to? Sunod-sunod na ang kain. Whoop, ya. <laughs> Oh, konti na lang talaga, matatanggal na siya eh. Kaya binilisan ko na ng hatak, idol eh. Ah. Ah. Oh lala. Huli na naman si Daddy. <laughs>
Wala na makawala.
Huli na naman si Daddy. Uh, oh lala.
Una ha, magaling mo.
<laughs> <laughs> Sa akin wala pa. Nahinto yung huli ko. Oh, huli rin mga katupay. Hahay. Uy, laki oh. Oh, laki daddy. Plapla daddy oh. Laki. Ang laki nito, ang laki nito. Uy, uy, uy. Sana pulupot ka na dyan. Pulupot ka na dyan. <laughs> Laki mga tupay oh. Uy, grabe laki. Oh. Grabe. Laki mga tupay. Ay. Mm. Ay, grabe. Uhu. Huli na pala. Huli na pala. Huli. Ay, malapad pa rin daddy oh. Ay. Sus, malapad pa rin. Uy, sakto lang. Ay. Sakto lang talagang nakaangat mga katupay, laglag. Oh. Ay, ang laki. Huhu. French Babylon. <laughs> Huhu. Ah, huli na naman si Daddy. Uy. Huli na naman si Daddy. Huli. Oh, ha? Oh, ha? Sipol, sipol. Ah. <laughs> Ang lakas ng sipol. Kabusing di ay. Huli na pala. Yun. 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 Pulahan. Uy, uy, ay, ang laki. Nalaglag pa. Weh! Ang laki kasi. <laughs> Nakawala mga tupay. Sayang. Pulahan malaki. Right mga katupay, hapon na naman mga katupay. At kami pauwi na si Daddy. Ayan Daddy, oh, nagliligpit na. Kaya titingnan natin yung huli na ni Daddy B. Eh? Eh. Ay, puno pala yan. <laughs> Puno rin pala mga tupay. Lalaki pa oh. Malalaki rin mga tupay. Alright. Salamat sa Diyos mga tupay. At uh, halos mapuno na rin pala yung foam ni Daddy. Yan si Daddy. Ano masasabi mo sa pamimit natin ngayon, Daddy?
I shall return.
Ah, <laughs> I shall return tomorrow.
Tomorrow I shall return.
<laughs> Tomorrow pala mga tupay. I'll be back.
Kala nyo ah.
<laughs>
I shall return na nga eh.
I shall return pala. Wala si ano, si MacArthur yun ah.
MacArthur.
<laughs> Okay mga tupay. At siyempre mga tupay, ipapakita ko rin yung sa huli ko rin mga tupay. Ito yung huli ko mga tupay oh.
Oo, meron. Malaki.
Ayun oh, ayun oh. Ah, grabe mga tupay. Yan mo dati.
Oo.
<laughs>
Oh, puno na rin.
Mapupuno na rin. <laughs> Oh. Ayan mga tupay ang huli ko mga tupay. Ako lang yung mga nakahuli niyan lahat mga tupay. Oh, mapuno tong cooler mga tupay oh. Puro tilapia na mga tupay, walang samang tubig yan. Binuhol ko na yung tubig mga tupay. Alright. Oh, ano ni? Prince Barberland. Halos puno yung cooler ko. <laughs> Shout out kayo idol. At kay Rod Choi, at kay Kabiwas, at kay Bata T V. At siyempre kay Master Mike T V, at kay Pamingwit. Shout out sa iyo idol. Hanggang sa muli mga tupay. See you again tomorrow. <laughs> I shall return. <laughs> Kamo kay Daddy oh. Ayan oh. Ah, nagsit up pa, nag up, nag nagligpit na si Daddy.
Ta tayo.
Ayan mga tupay, pauwi na kami ha. Ah, kita-kita na naman tayo bukas mga tupay. Dahil ang araw ngayon mga tupay ay Sabado at siyempre may resbak kami bukas. Ah, ay, ah, kung mapapanood to ni Idol, yung mga kasamahan ko mga anglers mga tupay. Pa-shoutout na lang sa inyo lahat at kita-kita naman tayo dito bukas ulit mga tupay.
Sigurado bukas nandito. Bukas nandito yung mga yan.
At Idol, Prince Barberland. Yan, kita tayo dito bukas Idol. Bye-bye! See you again to my next vlog mga tupay. Bye-bye! Huli na to. Ay, nakawala na naman. Ambir.